Paano kung papuntahin ka sa isang specific area at walang address na ibinigay kundi mapa at grid coordinate lang ang iyong magiging basehan? Ano ang iyong gagawin? Don't worry guys, ako nga pala si Andy at ituturo ko sa inyo ang topic na request ng ating kaibigan na si Megan May Kinabo. Ang topic na ito ay tungkol sa grid coordinate. Ano nga ba ang grid coordinate? Ang grid coordinate ay ginagamit upang tumukoy ng isang location point gamit ang grid lines sa mapa at grid references nito. Bago tayo magsimula, nakikisuyo po akong i-click ninyo ang subscribe button at notification bell button para maging updated ka for my next video. At kung may nais ka pang pag-aralan na topic, isulat na yan sa ating comment section para magawa natin ng video at maibahagi natin sa iba. Ang mapa ay mayroong vertical grid lines o patayong linya at horizontal grid lines o pahigang linya. At sa pagsasama-sama ng mga grid lines na ito, ito ay nakakabuo ng maliliit na hugis square. O sa mapa, ito ang tinatawag na grid square. Ang bawat grid square na ito ay may parehong sukat o lawak ng lugar. Halimbawa, ang scale na gamit ng iyong mapa ay one is to fifty thousand. Kaya, ang magiging sukat ng bawat grid square ng iyong mapa ay one thousand meters o one kilometer. Kung wala ka pang idea tungkol sa scale of the map, ito ay iyong matututunan sa ating video na Basic Map Reading Skill. Ang mga grid lines ay may iba't ibang bilang at ang mga numero ay matatagpuan sa bawat dulo nito. Ito ay ginagamit upang maging basehan sa pagtukoy ng location point. Kung mas marami kang pinagbabasehang numero, mas accurate o tumpak ang tinutukoy mong location point. At ang mga numerong ito ay tinatawag na grid coordinate. Ngayon, bakit ba siya tinawag na grid coordinate?
Bakit mo ba akong tanungin?
Ang dahilan ay dahil gagamit tayo ng grid references sa mapa sa pagtukoy ng location point tulad ng grid lines at bilang nito.
At ang mga ito ay pinagtutugma o sa Ingles ay coordinate o coordinating. Ibig sabihin, ang grid coordinate ay pagtutugma ng mga grid lines upang makabuo ng isang location point. Halimbawa, sa pagtukoy ng location point, gagamit tayo ng dalawang references, ang four digit grid square at six and eight digit grid coordinate. Tandaan, hindi tayo pwedeng dumiretso sa six or eight digit grid coordinate dahil ang pinakaimportanteng dapat mong gawin ay tukuyin ang four digit grid square para makuha mo ang location point gamit ang six at eight digit grid coordinate. Ngayon, paano nga ba pinaplot ang four digit grid square? Una, dapat mayroon kang land navigation equipment tulad ng mapa, compass, G T A o Graphic Training Aid at ruler. Ang sunod ay i-orient ang iyong mapa gamit ang compass. At kung wala ka pang idea sa pag-orient ng mapa, ito ay iyong mapapanood o matutunan sa ating video na Basic Map Reading Skills. I-click nyo lang ang link sa ibaba or pwede nyong bisitahin ang aking channel. At kung tapos mo nang i-orient ang iyong mapa, ipa-plot mo na ang iyong given grid square. Halimbawa, ang iyong grid square ay one seven three zero. Ngayon, paano mo ito makikita sa mapa? Pagmasdan ang larawang ito. Halimbawa, ito ang iyong grid lines at numero sa gamit mong mapa. Tandaan na ang iyong grid square ay nahati sa dalawang bahagi. Ang one seven o unang dalawang numero ay iyong makikita sa vertical grid lines o patayong mga linya. At ang three zero naman ay nasa horizontal grid lines o sa pahigang linya. Para maisagawa mo ng maayos ito, gagamit tayo ng read-write up technique. Ang una mong dapat gawin ay magsimula kang tingnan ang numerong three zero sa kaliwa. Sundan mo ang linya pakanan. Ang sunod ay tingnan mo ang numerong one seven sa ibaba at sundan mo ang linya paitaas. At kapag nagsalubong na ang dalawang linya, magkakaroon ka ng intersection corner o tinatawag na southwest corner.
Ang tanong, bakit ito tinawag na southwest corner? Halimbawa, ito ang iyong grid square. At sa bawat side ay mayroong different direction, tulad ng north sa itaas, south sa ibaba, sa kaliwa ay west, at sa kanan naman ay east. Kung makikita ninyo, ang southwest corner ay nasa bahaging ito. Ibig sabihin, kung ito ang iyong southwest corner, ito ang iyong magiging grid square. Sa military, ang tawag sa technique na ginamit ay read write up technique. Bakit ito tinawag na read write up?
Bakit mo ba ang tanongin?
Dahil tinitingnan mo ang grid lines pakanan at paitaas. Ngayon, natukoy mo na ang iyong grid square. Ngunit ito ay around one thousand meters o isang kilometro. Ibig sabihin, kung mayroon kang hinahanap na specific area, mahirapan ka pang hanapin ito. Kaya, gagamit na tayo ng six digit grid coordinate para matukoy natin ang mas accurate na location point. Paano natin ito gagawin? Kung kanina ganito ang format ng iyong four digit grid square, ngayon naman sa six digit grid coordinate ay magkakaroon ng tig-iisang numero sa bawat grid number. Kaya magkakaroon ka ng six digit grid coordinate. Para sa pagplot nito, maglalagay tayo ng ten dash lines sa ating horizontal at vertical grid lines from zero to ten. Tandaang mabuti na lagi tayo mag-start ng bilang sa ating southwest corner, kagaya ng inyong makikita sa ating screen. Ngunit, para mapadali at maging mas accurate ang pagplot natin, gagamit tayo ng G T A o Graphic Training Aid. Kung makikita ninyo, mayroon itong iba't ibang panukat ng grid square na nakadepende sa scale nito. Since ang gamit nating reference scale ay one is to fifty thousand, kaya ito ang gagamitin nating reference sa ating grid square. Ididikit lang natin ito sa ating grid square sa ganitong aspeto. Ang sunod naman ay tingnan natin ang ating six digit grid coordinate. Ang coordinate ay nagsasabi na ang numerong one seven sa ating vertical grid line ay may coordinate number na five at ang three zero sa horizontal grid line naman ay seven. Para i-plot ito, uunahin natin ang coordinate number ng one seven, which is matatagpuan sa pahigang linya o horizontal grid line. Then, pagtugmain ang zero ng G T A at zero ng iyong grid square.
Pagkatapos ay i-adjust pa kanan ang G T A habang nakalinya ang horizontal line nito sa horizontal grid line ng iyong grid square. Habang ina-adjust ito, ipantay ang numerong five sa ating vertical line na may numerong one seven. At para makuha ang coordinate number ng three zero, bilangin natin ang numero sa vertical line ng G T A. Simula sa ibaba pa itaas, hanggang sa marating mo ang numerong seven at lagyan ito ng tuldok. At ang tuldok na ito ang magsisilbing location point ng iyong six digit grid coordinate. Dahil na-locate mo na ang iyong six digit grid coordinate, mas mapapadali na matukoy mo ang location na gusto mong puntahan dahil ito ay around one hundred meters. Ngayon naman, para sa huling bahagi, gagamit tayo ng eight digit grid coordinate para sa mas accurate pang paraan sa pag-locate ng specific area. Pero bago yan, hayaan niyong ipaliwanag ko ang bawat sukat na batayan sa ating G T A para lubos niyong maunawaan at maintindihan ang pagplot at paggamit natin ng eight digit grid coordinate. Halimbawa, ito ang iyong grid square. Ang bawat side ng iyong grid square ay may haba na one thousand meters o one kilometer. Ibig sabihin, ang linyang ito ng G T A ay may habang one thousand meters o one kilometer. Then, mapapansin nyo na mayroon tayong mga numero sa ating G T A. At ang distance o layo sa pagitan ng bawat number na ito ay equal to one hundred meters na ginagamit natin sa ating six digit grid coordinate. Ngayon naman sa eight digit grid coordinate ay ganito. Kung ito ay one hundred meters, hahatiin natin ito sa sampu sa ganitong paraan. Kaya ang magiging pagitan o distance ng bawat numero ay ten meters. Ibig sabihin, sa ganitong paraan tayo magbe-base para mahanap natin ang eight digit grid coordinate. Ngayon naman, para i-plot ito, tingnan natin ang ating given eight digit grid coordinate. Ang coordinate ay nagsasabi na ang one seven five ay may coordinate number na three at ang three zero seven naman ay eight. Ibig sabihin, dagdagan ng tig-isang numero sa ating six digit grid coordinate kaya ito ay naging eight digit grid coordinate.
Pagmasdan ang larawang ito. Ito ang format ng ating six digit grid coordinate. Ngayon, unahin nating hanapin ang coordinate number ng one seven five. Sa pagitan ng five at six, maglagay tayo ng ten dash line from zero to ten. Ang starting point ay sa number five hanggang six. Then, i-adjust ang horizontal line ng iyong G T A. Itapat ang numerong three sa ating vertical grid line na one seven. At pagkatapos ay hanapin naman natin ang coordinate number ng three zero seven, which is matatagpuan sa vertical line ng ating G T A. At sa pagitan ng seven at eight, maglagay tayo ng ten dash line from zero to ten at ang starting point ay sa number seven hanggang eight. At pagkatapos ay lagyan ng tuldok ang numerong eight. At ang tuldok na ito ang magsisilbing location point ng ating eight digit grid coordinate. Paano naman kung tayo ang magbibigay ng ating location point o ng ating sariling grid coordinate? Paano natin ito gagawin? Simple lang ang ating gagawin. Halimbawa, ito ang iyong location point. Una, ay alamin mo ang coordinate number ng iyong grid square. At pagkatapos ay lagyan ito ng ten dash lines sa ating vertical at horizontal grid lines. Then gamit ang ruler at lapis, guhitan ang pagitan ng tuldok at katapat na numero nito. Then ilagay ang mga numero sa bawat coordinate number. Kaya magkakaroon ka ng six digit grid coordinate. At para sa madaling paraan, gagamit tayo ng G T A. Idikit ang vertical line ng G T A sa tuldok habang naka-align ang horizontal line nito sa horizontal grid line ng iyong grid square. Then, kunin ang coordinate number ng eight two na matatagpuan sa pahigang linya ng G T A at coordinate number ng four one na matatagpuan sa patayong linya ng iyong G T A. At ang nabuo mong numero ang magsisilbing location point ng iyong six digit grid coordinate.
Sana ay marami kayong natutunan sa aking video na ito. Bigyan mo na rin ako ng like para alam kong nagustuhan mo ang video na ito o mag-comment po kayo sa ating comment section. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para maging updated ka for my next video. Maraming salamat po sa panonood. God bless you all.